Ito mga idol, yung halo ng pakyawan. <laughs> Tingnan nyo, para makakuha kayo ng teknik. O, sa lahat ng mga, hindi ito flood, ano ah, project ah, flood control, ano to, private property to. Hindi kasali ang gobyerno dito. So, yan ang teknik ng paghahalo ng ano, pakyawan. Ganyan ang teknik oh. Mabilisan lang. Yan oh. Yan ang teknik ng ano, pakyawan na halo. Ayan oh. Okay, okay mga idol. Time check, ah, five o'clock na ata ng hapon. So, ito na yung natapos ano mga idol, fish pond natin oh. Bali pangatlong araw nila, day three nila sa paggawa. Medyo maaga silang umuwi ngayon kasi malakas yung ulan. So ayan, malapit na. Itong side na lang na to. Itong side na to. Itong side na to ang hindi lang nila nahaloblakan. Baka bukas matatapos na ito. Tapos palitada na, tapos poste. So yan ang update ngayon mga idol sa pinapagawa nating fish pond. Concrete fish pond. Okay, malapit nang matapos mga idol at umorder na rin tayo ng panglagay natin ng tilapia rito. Kaso wala pa eh. So antayin-antayin na lang natin yung text ng ano. In-order natin ng tilapia, okay? Ayan na, ganyang kataas mga idol. Limang hollow block ang taas. Ayan yung pagkakabitan ng ano, net, yung bubong. So ayan o. So bali pangatlo na to na fish pond natin na pinagawa mga idol. May space pa. Ito. Kung pwede pang isa. Rito. So ayan mga idol, oh, medyo maluwag to ngayon. Hindi na to huhukayin mga idol, ganyan na yan. Sisimintuhin na yan kagad. Para hindi na mahirapan sa pagdidrain. Yan o.
Pangatlong concrete fish pond na pinagawa natin mga idol, oh. Okay? Alright. Okay mga idol, good afternoon. So ayan mga idol, katatapos lang ng ulan. At ito yung update sa fish pond natin na pinapagawang bago. Ayan, tapos na nilang naasintadahan. Paikot. Ayan o. Tapos na yan, yung poste na lang. Lima yung nabuhusan nilang poste ngayon. Kasi umuulan kasi. Tapos asintada, tapos na. So bukas, palitada na yan. Malapit-lapit na matapos. So day four sila ngayon. Day four. Mabilis silang magtrabaho, okay? So ito na yung ano natin mga idol. Pinapagawa natin fish pond na bago. Ayan o, eight meters by seven meters ang laki niya. So ayan o, tapos na silang nagasintada. Ayan, napakaikot na ng hollow block. Poste na lang. May tatlong poste pa na bubuhusan bukas. Tapos papalitadaan na nila. Ganito lang kataas mga idol. Hanggang bewang. At malalim na to, mara, ma, maluwag ng ano, lagay ng mga paglalangoy ng mga tilapia natin sa kabangos at saka hipon. So bali pangatlo na to mga idol ha, na fish pond natin. Ito. Okay. Flooring na yan. Pagkatapos ng palitada, flooring na yan. Okay. Pang-apat na araw na nila ngayon. Bilis nila, bilis nilang gumawa. Okay. Good morning mga idol! Ayan, magpapalitada na sila. Maganda ngayon yung panahon, hindi mainit, hindi man naman umuulan, oh. Sakto lang. Yung Tagalo, si Bagon. Halo ng pakyawan. Mga idol! Ayan oh, nagpa, yan ang teknik ng, ano, pakyawan na palitada.
Yan o, mga idol.
Ah, si Puriman, oh. Tinitignan ni Puriman kung ayos yung trabaho nila, oh. Sinisilip ni Puriman kung tabingi o ano. Kaya siguro siya mo, idol, oh. Tinitignan ka ni Puriman.
O yan, Superman.
Oh, yan, oh. Puriman, Rafael Melendez. Ha, shout out ko, no. Ano, wala pa kontrata yo. Alay Puriman, diya kaya may tungtungin ay kasombrero ya kablo. Ay sa Puriman da. So kumaliman agod na natan. Panglimang araw nila ngayon mga idol.
Maganda yung panahon kaya nakapagpalitada sila ngayon. Okay? Alright!
Alright, alright.
So mga idol, ito na yung fish pond natin. Tapos na nilang na finishing. So bukas is flooring na lang. So siguro bukas matatapos na nila para magawa na natin ng aerator. Okay? Alright. Pang pitong araw nila ngayon. Okay?